Apat na pangunahing epekto ng korupsyon. Una, kahirapan. Kapag ninanakaw ang pondo ng bayan, hindi naibibigay ang tamang tulong, serbisyo at proyekto para sa mahihirap tulad ng pabahay, edukasyon at kalusugan. Pangalawa, kakulangan ng serbisyong publiko. Dahil sa korupsyon, maraming proyektong hindi natatapos o mababang kalidad, substandard, gaya ng kalsadang madaling masira at ospital na kulang sa gamit. Pangatlo, pagtaas ng presyo ng bilihin at buwis. Ang mamamayan ang bumabawi sa mga nawawalang pondo sa pamamagitan ng dagdag buwis at pagtaas ng presyo ng bilihin. Pang-apat, pagbagal ng pag-unlad. Kapag laganap ang korupsyon, natatakot ang mga dayuhan at lokal na negosyante na mamuhunan, kaya bumabagal ang ekonomiya at nawawalan ng trabaho ang marami. Sa madaling salita, ang korupsyon ang direktang pumapatay sa pag-asa ng mamamayan para sa maayos na pamumuhay at kinabukasan.